Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So narito po ang dua o panalangin kapag magsusuot tayo ng ating kasuotan. Maging ito man ay abaya, hijab, pantalon, sapatos o damit at iba pa. Kapag magsusuot tayo, siyempre uh, babasahin natin ang dua na ito. So unang-unang uh, ipapasok natin na kasuotan, siyempre kung damit o pantalon ay kanan muna. Kung hindi na, kung hindi naman nauuna yung kanan dahil hijab, so direkta na po yun. Maliban lang po sa may kanan at kaliwa, kanan po yung unahin natin. Then basahin natin ang Alhamdulillahilladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ang ibig sabihin, ang lahat ng papuri ay para lamang sa Allah na siyang nagbigay sa akin ng kasuotan na ito at nagbiyaya sa akin sa kasuotan na ito na wala akong kakayahan na at kapangyarihan maliban sa kakayahan at kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala.